Okay guys, ito yung hinahanap ko at binibili ko ngayon ng halagang three thousand or isang kabang bigas. Ito yung sinasabi kong ten piso na year two thousand seven. Kung meron ka nito, lapag mo lang sa baba at bibilin ko basta tumpak sa hanap ko. Okay guys, ito yung hinahanap ko at binibili ko ngayon ng halagang three thousand or isang kabang bigas. Ito yung sinasabi kong ten piso na year two thousand seven. Kung meron ka nito, lapag mo lang sa baba at bibilin ko basta tumpak sa hanap ko. Okay guys, ito yung hinahanap ko at binibili ko ngayon ng halagang three thousand or isang kabang bigas. Ito yung sinasabi kong ten piso na year two thousand seven. Kung meron ka nito, lapag mo lang sa baba at bibilin ko basta tumpak sa hanap ko. Okay guys, ito yung hinahanap ko at binibili ko ngayon ng halagang three thousand or isang kabang bigas. Ito yung sinasabi kong ten piso na year two thousand seven. Kung meron ka nito, lapag mo lang sa baba at bibilin ko basta tumpak sa hanap ko.